Diyan, stand na kayo. Ito nakakaano.
Eh, okay lang, okay lang.
Mapupunta na.
Video rin lang yan.
Kasi hindi ka mapupokus doon.
Hindi, andun nga ako eh.
Kaya nga mamaya gagawin ko thumbnail.
Yan o.
Ganito pala kakulit ito. <laughs> Okay.
Hello.
Okay, 1, 2, 3.
Oh, sana. Ano to? Ayun, kita eh.
Tagal naman niya.
Ano ba to?
Video yan eh.
Video!
Ay, oh, video.
Nasaan eh?
Hindi ko mabot sa driver.
Nagtrabaho ko.
Umakyat na ako eh. Makikita ko ito, umakyat ko eh.
Kasi sa direct ano,
PSX Spider. Yan, shout out sa iyo, PSX Spider. Shout out sa iyo, walang jacket si PSX.
Ito yung
Oo. Sa Rosario yan eh.
Yan, shout out sa iyo, shout out PSX.
Ito meron pang ano, taong
Ah, si Victor.
Chinito Moto, please like, share, and subscribe. Subscribe ka lang, okay na yan, masaya na tayo dyan.
Yes, and Benechan. Yan, naka-live din po ako. Ang dami kong viewers. 4 million viewers.
4 million.
<laughs> Ano, okay lang yan. Update lang naman yan. Kahit paano naman may views yan. Ay, gagalaw. Dapat ikaw nga nagagalaw. Isuot naman niya eh. Suot niya na.
Ayan.
Oh, susuot mo dan.
Ito, diba?
Ako din magsusuot para ano tayo. Bagay yan. Sinusuha lang.
Diba?
Suot, suot. Ito ang lalagay ko na eh.
Ay, may tao ko sino?
Ah, binili. <laughs>
Hindi sabi tao kung sino.
Ay, tama lang sa'yo. Benechan
Yan.
Oh, medium.
Tama lang sa'yo. Hindi, Benechan. Please subscribe, like, share, and comment.
Yun.
<laughs>
<laughs> Yun oh, ang ganda ng ano, t-shirt.
Wash out, guys.
<laughs>
Elmer Music Lover.
Yun. Pwede. Ulit, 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 ulit.
And subscribe sa aking channel, guys, Elmer Music Lover.
Yun.
Go.
Hindi, hiramin ko muna yung kay amigo.
Oh, pwede naman.
Oo, pwede, pwede, pwede.
Ay, makilala yung naman ito ah. Ito yung makilala.
Oh, wala, oh, ayun. Ayaw. Yung shutter nito, nangyari dito. Kaya kaya ito shutter nito.
Ayun, wala na lang yan. Ayun.
Naman pala nagagaganon pa eh.
Oo, yun yung shutter niya. Para hindi niya nalapitan.
Di yata eh.
Kalaban niya si Tolentino kasi taga
Ay,
O, game na.
MMD.
pero gaganon-ganon siya.
Game na, makita sa ganda.
Video ba yun?
Ipahalang mo.
Kenny TV, this is Chinito
Nag-save ako.
Paalam.
Moto, Benny Chan, Amante Music, and Elmer Music.
Ipahalang mo kasi, ganyan.
Of course, Sisi
O, game na.
Huwag na magdadaldal tayo.
yan. Ayan, Sweet yan.
Bawal na magdaldal.
Ay, hindi, yun oh. Kay Bro Kenny.
Ano yun? Live yun?
Hindi. Hindi lang.
Video for souvenir.
Ang laki ng ating mga ano, mga taba-taba <laughs> dyan.
Bakit kasi doon may ganyan-ganyan kami?
Ay, labasan ng mga muscle.
Traffic
Ayaw
Oh,
enforcer.
gumana.
sige, sige. Kailangan ba ng kamay?
<laughs> Ayun na, ayun na.
<laughs> Oh.
Eh, gusto na kayo, bilisan nyo.
Ayan o.
Oh.
Pag-isip na. Ano ba yan?
Yan na, yan na, yan na, yan.
Ulit, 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 ulit.
Game.
Eh, lapit, lapit kayo dito, lapit konti.
Dito.
Usog ka.
Yan na, yan na. Urong konti dito kasi may space eh.
Ayun oh.
May space.
Okay.
O, game na.
Yan, yan, yan.
Ayun na, sis.
Urong konti ulit. Yan na, yan, yan.
Dito.
Yan na, yan na, yan na.
Oh, lapit, lapit, close, feeling close.
Lapit, lapit, lapit. Eh, yan natin.
Oh, di ba?
Oh, ayan o.
Ako naman.
Ang ganda oh.
Oh. Ayun.
Pwedeng yung thumbnail, yung nakaano tayo, nakatayo.
Yan o.
Ang hirap gawin thumbnail niya, layo-layo.
Ba, hindi naman nakaupo yun ah.
Hindi. Ang
Hindi, ibig ko sabihin pa
Nakayuko lang.
Yung maganda.
Hindi.
yung maganda kasi na nakatayo para tayong action man.
oh, konti.
Mababa kasi yung tayo ng camera.
Yung ano, yung dikit-dikit tayong ganyan.
Sa halaman kayo, sa halaman.
Hindi pwedeng ano pa ng konti, ilayo mo pare, ano, huwag mong ilakas mo masyado eh, kaya hindi tayo ano eh.
Dapat yun lang.
Nakasum masyado.
Oo.
Kaya hindi makuha lahat.
Oo.
Yun sa kanya dun, oh. Layo, oh.
Tuloy yun. Video.
Ah, video pala yun. Makikita yung mga ano natin.
Video yun eh.
Pag ganyan sa akin.
Yan.
Ako naman susunod, eh.
Yan. Yan, kitang-kita.
Kasya.
Bibidyo ko, tapos screenshot ko na lang.
Yan.
Ay, yung dalawang babae sa taas.
Andiyan na. Kita,
Sa baba.
Ay, hindi ba yan?
kita ko yun.
Dito tayo.
Oo, diba?
Dito kayo.
Yung maliliit diyan sa unahan.
<laughs> O, yung mga maliliit daw dito. O.
Yeah.
Yan, yan. Pwesto na kayo.
Paano ang pwesto?
Kita naman eh, no? Makita mo
Ayun, ayun.
Okay.
itsura mo doon. Yan.
Oh, Benechan.
Kita. Kasya lahat, di ba?
Kita naman Benechan.
Kita yung bela dyan? Okay.
Kita yun.
O, paano post?
Okay. Traffic enforcer. Traffic enforcer.
Paano mga post natin?
Okay, kita na.
Okay.
Ano ba gagawin?
Oh, traffic enforcer. Ayan na po.
Yan na, yan na. Damihan na natin para. Okay. Go, go na. Okay.
Ayun na.
Oh, stop, stop, stop.
Aba. Stop eh.
Ayun.
O, ako naman.
Ano eh. Oh, yun naman daw.
Ako naman, Hane.
Yun naman daw camera niya.
Oh, yun. Ang ganda. Oh.
O, mas maganda yung ano ha, yung magkakadikit ha.
Huwag sabihin.
Para pag ginawa kong thumbnail.
Huwag sabihin may traffic din yan.
Yung stand mo? Yung stand ko asan? Ito na lang?
Okay, ito.
Ito na lang.
Ay, ito na, okay na to.
No.
Pairam na lang. Okay? Video tayo ha, pero close ha. Saka ako siya i-screenshot. Bakit ganun?
Ah, doon ko na lang kukuha sa video.
Oo, basta video lang yan. Tapos iba-iba tayo ng post.
Wala. Masyado mababa, baba. Ah.
Uy, meron ka na naman dyan. Stand naman. Ito nakakaano.
Eh, okay na yan.
Mapupunta na.
Video rin sa kanya.
Kasi hindi ka mapopokus doon.
Andun nga ako eh.
Kaya nga, mamaya ka na.
Gagawin ko thumbnail.
Dito naman oh.
Yan o.
Ganito pala kakulit ito.
Video naman yan.
Huwag ka na sumali muna.
Okay ha? Okay, one.
Tuloy naman ako kuha ng video eh.
One. Basta i-screenshot ko yan ha.
Hindi namin alam kung saan kami titingin ba.
Okay.
Hindi ako sa kabila na ano.
Ang kulit ha?
Sa kabila na ano.
Okay, 1, 2, 3.
O, dito lang yan ah.
Oh, sana? Ano to? Hindi naman nakita eh.
Tagal naman yan.
Ano ba to?
Video yan eh.
Video!
Hindi,
Dito dalawa kami kanina pa change position namin.
Pare, ampos-ampos, kala ko picture.
doon ko siya i-screenshot. Pipili ako ng maganda natin.
Oo.
Ah,
Ganun yun.
Okay na, nakakuha ka na.
yun ang the best.
Oh,
Ano yun?
Na.
save ko yan. Save ko.
<laughs> Yung
Okay na.
Okay na?
video yun.
Oo.
Okay, next. Next. Yung uniform mo, sana?
Eh, meron ba doon?
Yung, ganun yun.
<laughs>
Uuwi na eh.
Ganun.
Pauwi na eh. Tapos ng ano.
Oh, ikaw na.
Tama na yun.
Ikaw na. Dalawa ko.
Ay, usot-sot ako.
Yan, dalawa kayo. Para maganda makita. Wala konti, wala konti.
Dito ka, dito ka. Para maganda yung halaman, ha?
Suot mo na, bro.
Mag-uniform ka, hindi ka makakalabas, wala ka pang ID.
Uniform ka na.
Mag-uniform ka.
Kailangan uniform dito.
Tama na yun.
Oh. Oh. Oh, yan na. Okay na.
Baka umagahin tayo dito.
Mami, mami.
Aabutin tayo ng madaling araw.
After ng nagawa, may solo pa.
Ayoko na.
1, 2.
Tayo na lang maingay dito para ala ko sa inyo.
Ang layo. Ang layo pa sa mo dyan.
Nakakahiya kasi. Parang may problema ka.
Layo pang uwian ko.
Puro mo na kasi ano.
Mamaya ka makasumama.
Ano ba po?
Oh, 1, 2.
Oh.
Okay. Oh, next.
Okay na. Oh, si Elmer naman.
Ala tayo anino.
Ikaw kasi sa akin yan, eh.
Oh, ala tayo anino ng Indian.
Oh.
Oh.
<laughs> 1, 2,
Huwag mo kakartihin yan, ba't ganyan ka?
3.
O, kayo, wala pa kayong picture. Kayo dalawa.
Okay, yan, yan. Oh, kami.
Sino pa? O, kayong dalawa.
Eh, ikaw na lang.
Hindi, kayong dalawa niya, ano.
Kaya na naman, wala pa.
Sabi siya, ang kulit. Ano, paano post mo?
Alright.
Kaya naka-shirt pa.
Eh, sino pa? Kayong dalawa.
Meron na.
Oh, kami tayo pa pala.
Ha?
Tapos tayo na.
Abutin ba lang araw? Tapos kami na naman. Oh, kami na naman.
Ay, hindi na.
Umaga.
Umaga. Tayo, ikaw na lang,
Post na nakapag-post ah.
Nandun na sa paggalasan kanina eh.
Oh, anong post?
Umaga na eh.
<laughs> Oh, tinan mo. Sino? Oh, kami naman.
Hindi tayo makakatulog nito.
Sige na na.
Oh, tama na yan.
Okay na, okay na.
Ah.
Ang dami mo.